Anong ganap sa mundo ng showbiz? Sa gitna ng mga patuloy na usap-usapan sa social media, Kyle Echarri ay nagsalita na sa wakas tungkol sa mga espekulasyon ukol sa umano'y espesyal na ugnayan nila ng batikang aktor na si Piolo Pascual. Sa isang panayam matapos ang press conference ng kanyang bagong pelikulang Isandaang Awit Para Kay Stella sa Quezon City, mariin niyang sinabi.
Mali naman po talaga yung iniisip ng mga tao. May masasabi lang po talaga yung ibang mga tao. Pero kapatid ko po yan si Piolo. Hindi ko po siya tito. Um, kasi para kami magkapatid po talaga, <laughs> promise. Uh, he's like a brother, he's a best friend of mine. And um, kung anong isipin po ng mga tao, sa kanila na po yan. Pero alam namin na magkapatid kami, we're best friends.
Ayon kay Kyle, naging matibay ang kanilang samahan sa nakalipas na dalawang taon, lalo na noong pinagdadaanan niya ang matinding lungkot matapos pumanaw ang kanyang kapatid na babae.
Came into my life at a very significant time when I was losing my sister. And um, nung finifilm po namin yung The Ride, ilan lang po nakakaalam sa pinagdadaanan ko noon. He was one of them, one of my brothers that really helped me out through the scenes na masakit, uh, mahirap pong gawin kasi pinagdadaanan ko nga po yung nangyari sa kapatid ko. But
Tinawag din ni Kyle si Piolo bilang isang mentor sa buhay at karera, at isa sa mga pinakamahalagang tao sa kanyang personal na paglalakbay. Matapos ang ilang kolaborasyon noon, muling magsasama sina Kyle at Piolo sa isang action film kung saan gaganap sila bilang father and son. Sa panahon ngayon ng mabilisang husga at chismis online, may lugar pa ba ang tunay na brotherhood sa pagitan ng dalawang lalaking artista o laging bibigyan ng ibang kulay?